Hello, what's up guys? It's me, Anthony James Ejusa. So in this video, pag-usapan natin yung bagong update ng Temu. Okay? So ano ba yung bagong update? Instead, na kikita ka ng 900 per day, dito pwede kang kumita ng 1,500 per day. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, before ka kumita dito sa Temu, is dapat is affiliate ka. So, paano ka mag-affiliate? Okay? So, i-click mo na yung link sa description box below. Tapos, mapupunta ka, okay, sa page na to. Tapos, i-click mo na yung get started. Tapos, mag-fill up ka ng form gamit yung email mo, Gmail mo, Facebook mo, cell number. Okay? So, once, okay, nakaregister ka na, so, pumunta ka sa Google at saka i-download yung app. So, once na-download mo na yung app, i-open mo lang yung app, is tapos sa search bar, i-type mo lang affiliate. Okay? Tapos, pag-click mo, mapupunta ka sa affiliate page. Okay? Doon, makikita mo, instead of 90 pesos, okay, yung per download, nasa 150 pesos na. Now, what if meron kang goal sa isang araw na makapag-download ka ng 10 people? In short, that's 150 pesos, 1,500 pesos na, okay, yung kikitain mo per day. Pero, mapupunta yan sa on hold, okay? So, magiging available lang yan sa cash mo na hindi na siya magiging pending kapag yung 10 tao na yun na download is bumili, okay? Bumili sa Temu mismo ng mga product, okay? So, kung meron ka pang katanungan regarding sa bagong update, just comment down below. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.